Ito ang binhi ng kabuteng saging. Ito yung binubudbud natin sa dahon ng saging at dayami para may tutubong kabuteng saging. Paano gumawa ng kabuteng saging binhi o volva planting spawn gamit ang dahon ng saging at composted sawdust? From waste material turn into pera. Isa ka din ba sa mga gustong magkanegosyo pang agrikultura? Tapusin ang video na ito para matuto at kumita. Tadtarin o ichop lamang ang mga nakuhang dahon ng saging. Dapat kapag kukuha, dapat yung mga nakabitin pa lang sa puno niya. Shout out kay Rogers Poultry ng Ilocos Norte. Ibabad sa tubig ng magdamag o walong oras at banlawan ng tatlong beses para mawala ang masangsang na amoy. Ibilad sa araw ng dalawampung minuto, dapat sakto lang ang moisture nito. Paghaluin ang seventy percent na dahon ng saging at thirty percent na composted sawdust. Kung wala kayong composted sawdust, okay lang yon kapag puro ng dahon ng saging ang gagamitin. Kung paano mag-compost ng kusot, tignan nyo na lang sa mga videos ko. Ibag o ilagay sa plastic gamit ang makapal na P P bag six by ten size at kada plastic five hundred grams o half kilo. Ang paglalagay ng goma, dublihin ang goma at tatlong ikot. I-steam o i-pasteurize ng walong oras gamit ang drum. Ang kadami ng tubig na linagay ko sa drum ay isang dangkal ng kamay ko at lagyan ng steamer. Pag na-steam na, ilagay sa malinis na lugar at hintayin lumamig bago maglagay ng mother spawn o F zero gamit ang P D A o potato, potato dextrose agar. Paano bumili o ano ba ang P D A? Nasa pin comment section ang buong detalye o sa description. Ang potato dextrose agar o P D A o mother spawn, ito yung linalagay natin sa mga binhi natin o magkaroon ng mycelia o spider web. Hiniwa ko ang P D A, square ang shape, at kada bag maglagay ng isa o dalawang square ng P D A. Pagkatapos maglagay ng P D A o mother spawn, lagyan ulit ng goma. Doble ng goma at tatlong ikot. Pa-comment naman guys kung saang lugar umabot ang bidyong ito. Sa mga nagtatanong kung taga saan ako, taga Ilocos po ako, Ilocos Sur, Tagudin. Shout out amin nga Ilocano.
Kapag ika twelve days na, meron na itong sapot-sapot o spider web. Pwede na na natin gamitin itanim. Kung paano itanim ito gamit ang dayami at dahon ng saging, nasa description o nasa pin comments. At kung paano bumili nito, nasa pin comments din. Ang expiration nito ay three weeks simula nung ika twelve days magbilang doon. Don't forget to like, share, and subscribe.